Buti naman, hindi sinabi, hindi nagbanta etong si Bato de la Rosa na pag nakita niya etong si Dan Fernandez, Congressman Dan Fernandez, ay susuntukin niya sa mukha. Walang ganon eh. Kasi mukhang hindi uobra <laughs> itong si De La Rosa kay Congressman Dan Fernandez. Galit na galit, na high blood etong si Bato de la Rosa dahil nga kuno ay idinamay yung kanyang anak. Yung anak ni De La Rosa, idinamay daw doon sa nangyayaring investigasyon. Ito lang naman ang sabi ni Congressman Fernandez, or nag-imply lang siya na meron daw isang colonel na assigned to oversee his son, yung anak ni De La Rosa, during his time at the Philippine National Police Academy. To oversee, tignan, alagaan, 'di ba? So siguro nasaktan si Bato doon. Bakit ka masasaktan? Wala namang problema doon sa salitang oversee. Okay? Dahil opisyal ka, normal to eh, natural to. Uy, ang anak ko na andyan sa PNPA. So, kung pwede, tignan, 'di ba? Please oversee. Ganun naman eh. Pero kasi, kung guilty ka doon sa ini-imply din na ng statement na ito na mukhang meron kang pabor. Humingi ka ng pabor sa isang colonel para nga doon sa anak mo na nag-aaral noon sa PNPA, ay masama yon. Hindi talaga maganda yon. Pero kung tignan lang, i-check paminsan-minsan ng colonel na yon, kung sino man yun, wala namang problema doon. Ayan, inunahan ni Bato. Guilty ka na naman, Mr. Bato de la Rosa. Oh, tapos kayo po ang magagalit na huwag idamay ang anak ko. Totoo yan, mahirap na minsan madadamay yung ating pamilya sa mga kinasasangkutan nating ganitong klaseng sitwasyon. Masaklap sa isang Bato de la Rosa na madamay yung kanyang mga anak, pamilya, pero totoong damay na. Gagawa-gawa ka ng kabulastugan and being a public figure, hindi lang po kayo, Mr. Bato de la Rosa, ang nasa mata ng publiko, kundi yung buong pamilya niyo. At kahit yung mga taong malalapit sa inyo ay pwedeng madamay pag gumawa kayo ng kabulastugan. Yan nga po ang dapat talaga ay tandaan ng mga nasa politika, na ang kahihiyan niyo po bilang politiko ay hindi lang naman <laughs> sarili niyo kahihiyan yan eh. Damay ang pamilya niyo dyan, damay ang mga nasa paligid niyo, mga taong nagmamahal sa inyo, mga kamag-anak niyo. Kaya pakatandaan natin, huwag tayong gumawa ng kabulastugan. Okay? Huwag tayong gumawa ng katarantaduhan.
Okay? Kung tayo ay nasa pwesto sa gobyerno dahil talagang <laughs> madadamay. Nagngingitngit sa galit daw itong si Bato de la Rosa. I will talk to him na sobra ka na. Sumobra daw si Dan or Congressman Dan Fernandez sa pamimersonal. Talaga lang. <laughs> Matindi yung pinersonal si Senator De Lima noong mga panahon. Ano ho? Binalahura, winalanghiya ang kanyang personal na buhay. You crossed the line noong mga panahong yon. Pero ngayon, simpleng ganitong banat, simpleng ganitong statement ng isang Dan Fernandez, magngangangal-ngal kayo. Eh wala namang problema kung totoo nga na you assigned somebody to check on your son. Wala problema doon. Congressman Fernandez, huwag mong idamay ang anak ko. If your son needs a babysitter, mine doesn't need one. <laughs> Yon. Siya mismo yung nag-identify na mukhang ang sinasabi ni Dan Fernandez, Congressman Dan Fernandez, ay i-babysit yung anak. Bigyan nga ng pabor. Sa kanya nga nanggaling. Sa kanya mismo nanggaling yung kanyang ikinagagalit. I mean, natong sa Mr. Bato de la Rosa. At yun nga, ito, pinagyabang mo pa kung anong meron na siya ngayon. Yung anak niyo po. Ganyan. 'Di ba? Papalitan niyo or babanatan niyo ng pagyayabang kung ano ang narating na ng anak niyo. Kasi, ang totoo niyan, maganda ang narating ng anak mo dahil doon sa sinabing yon ni Dan Fernandez, ni Congressman Dan Fernandez. Pero if they played fair and square, nako, ay baka mahirapan yung mga anak nyo na marating kung anong meron sila ngayon, Mr. Bato de la Rosa. Yun po ang katotohanan. Yun ang katotohanan. You used your power, a bit of your power, para paboran yung anak mo. Masaklap, no? Masaklap pero totoo. Alam niyo ba na hindi success na matatawag yung ganon? Kasi the best success, yung tinatawag natin successful person, mas masarap ipagmalaki yung success na yon when you did it yourself. Kaya nga may tinatawag na self-made person, di ba? Ganon ang mas gratifying na success. Yung hindi inasa, yung hindi humingi ng pabor sa ibang tao at kung ano-ano pang paraan para mas madali na umakyat at umangat yung anak mo. Yan po ang pinagpuputok ng butsi ngayon na itong si Bato de la Rosa at kuno nga ay na high blood siya. Ay sana nga. <laughs>